Good morning mga buddy. Ang iaano natin ngayon ay kung paano ibabahagi ko mo sa inyo ay kung paano ko naparami ang bunga ng aking nabiling kalamansi. <clears throat> Ito ay nabili ko lang mga buddy sa palengke ng one hundred twenty. Namumunga na siya mga buddy ng tatlo apat, may bunga na siya nang binili ko. Ngayon, marami na siyang bunga, mga two years old na siya ngayon, yung isa isang taon. Papakita ko sa inyo mga buddy kung paano ko siya naparami ng bunga para may idea kayo, makakalibre na rin kayo ng pangulam. Lalabas tayo mga buddy sa bahay. Hindi pala pangulam, pang ano sa ulam natin kung mag-ano kayo ng sinigang mga buddy. Hindi na kayo bibili sa palengke. Napakarami niyang mga bunga buddy. So, yan natin. Puntahan natin. Ito. Ito yung ano niya mga buddy. Puno niya. Kung makikita niyo mga buddy, organic fertilizer ang kanyang sa puno na pinag-anuhan natin ng mga ating gulay. Nabubulok na siya diyan sa loob. Yun na yung magiging fertilizer niya dito sa puno. Iba naman yung ini-spray namin dito sa taas. Ayan mga buddy, oh. two years old na ito mga buddy. Ito naman yung isa, one year old. Ganon din siya na ano, paano siya anuhan din, organic din ang kanyang nilalagay. Hindi nyo na mabibili mga buddy yan dahil gawa ng yung mga pinag-anuhan nyo na lang ng ano, pag nagugulay kayo, yun na yung ilagay nyo. Maano dyan lagi. Napakaganda ng bunga niya mga buddy. Ito yung fertilizer na ito na foliar na ginagamit namin. Ay dito talaga siya ginagamit mga buddy. Dito sa orchids ng asawa ko. Oh. Ito yung orchids niya na ginagamitan niya ng fertilizer na inaanohan namin. Malagong malago din ito pa, na ano, araw-araw namin siyang inaanon. Ito ang na-discover ko sa kanya pagka tuwing umaga mga buddy, mag-uhugas kayo ng bigas. Yung pinaghugasan nyo ng bigas mga buddy, huwag nyo itatapon. I-set aside nyo yun. Yun ang gagamitin nyo. And then hahaluan nyo ng one cup, sa one liter, one tablespoon ng brown sugar. At saka natin ito gagamitin. Ito mga buddy, oh. Dito ko siya hinahalo mga buddy. Ito, oh. At ito yung foliar na sinasabi ko mga buddy, na na-discover ko na ano, araw-araw namin siyang ini-spray doon sana sa orchids. And then ini-spray ko din siya sa kalamansi. Napakarami niyang mamunga mga buddy. Papakita ko sa inyo mga buddy kung gaano siya karami mamunga. Ayan, oh. Ang mixture naman nito mga buddy, kalahating ano lang, kutsarita lang. Kutsarita yung gamit namin, yung white na kutsarita. Yun. Yun ang ginagamit namin na iminimix dito. Dito mga buddy. Tapos lalagyan nyo ng brown sugar, yung pinag-anuhan nyo ng bigas. And then kada umaga, yun ang i-spray nyo para sa taas. Ang purpose ng mga buddy, nakarikta na siya lagi sa bunga niya. Tingnan nyo mga buddy, oh, kung paano siya mamunga. Yan ano ko. Ayan, oh. Focus natin mga buddy. Yan yung puno niya, oh. Pre, pagka ganyan, hindi nyo makikita ang mga bunga niya. Mara, pangalawang bunga na niya ito mga buddy. Pangalawang bunga niya. Titignan natin yung sanga niya. Ipopokus ko. Ayan, oh. Ayun yung sanga niya. Napakarami niyang mga bunga mga buddy. Lahat ng sanga nito mga buddy ay namunga. Ayan, oh. Marami na rin akong kinuha dito pagka ano. Ayun. At marami ding nahingi dito mga buddy. Takang-taka sila kung paano siya naparami. Ayan. Lahat ng ano nito mga buddy, puno-puno ng hitik na hitik sa bunga. Ayan, oh. Maliliit pa. Pangalawang bunga yan na ito. Ayan mga buddy, oh. Lahat ng sanga nito mga buddy na, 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 nai-sprayhan, puno-puno ng bunga niya. Ayan. Dito natin kasi man sa araw. Ayan mga buddy, oh. Focus natin. Ayan. Hitik na hitik yan sa bunga buddy. Ang kanyang ano. Kung makikita niyo siya na ano.
Oh. Two years old lang to mga buddy. Kung konsumo mo lang, halos hindi mo na rin siya maano. Kaya ang ginagawa nung anak ko ay ginagawa na rin yung kalamansi juice pagka ano, sabay-sabay. Ito mga buddy, pagka tapos niya ng bunga ito, mamumulaklak na naman siya. Ayan o, yung isa ngayon, mamumulaklak na naman siya. Ito naman yung, ito yung two years old, ito naman yung one year old na nabili ko ulit na bago. Ayan o. Ganon din ang ginagawa ko mga buddy. Ayan. Marami na rin siyang bunga buddy. Pangalawang bunga na rin niya ito. Akala ko, ini-spray-sprayhan ko lang ng foliar. At saka yung sinabi ko sa inyo kanina, namunga ulit siya. Ayun o. Titingnan natin din dito sa kabila. Ayan mga buddy oh. Ang lit-lit lang nito mga buddy, pero hitik na hitik din siya sa bunga. Ayan oh. One year, one year. Isang taon pa lang ito. Oh. Daming nahingi din dito buddy pagka malalaki na. Pang ano lang natin sa pang araw-araw. Malaking tipid ito mga buddy kasi nga namahal din ng kalamansi pagka walang kalamansi. Pero ito ay kung makikita mo, magsasawa ka na rin. O yan o. Kung paano siya mamunga. Ah, hindi ka nabibili. Ang variety pala nito mga buddy, sabi nung pinagbilihan ko is dwarf. Dwarf ang variety niya. Na ano. Two years old lang pala ito mga buddy. Tapos one twenty ang nabili ko na ano. Ang variety niya pala ito ay dwarf mga buddy. Kung bibili kayo, yung mga may bunga na ang bilihin ninyo. Para pagka ano, imimixture nyo na lang siya. Ayan o. Kung makikita nyo mga buddy, itong katabi din niya na isang taon, hitik na hitik din siya sa bunga. At saka yung ano niya mga buddy, kung mapapansin niyo yung kanyang <clears throat> dahon, kondisyon na kondisyon dahil nga sa minimix natin at may halong asukal. Every morning ko namin siyang ini-sprayhan mga buddy, kada umaga iyon, iyon lagi. Kung makalimutan man namin sa umaga, sa hapon. Ito rin na na-discover namin din sa sili mga buddy. Papansin niyo yung sili, hitik na hitik din siya sa bunga buddy. Yun din ang ini-spray ko na ano, pinaghugasan ng bigas mga buddy. Oh.
Yun din ang gamit namin na ano. Katatapos lang din niya ito mamunga. Napakarami din na nahingi. Ayun, oh, hindi na sila bumibili sa palengke, mga kapitbahay. Kala ko mag-ano lang siya ng dahon. Hindi, namulaklak na naman siya kaagad. Kaya hindi namin siya inaanuhan ng ano. Saka ang kanyang dahon mga buddy, kondisyon na kondisyon ng mga dahon niya. At saka itong sili na isa na ano namin na ito, nasa paso lang din mga buddy. Ini-sprayhan ko din. Ngayon mamumulaklak na rin siya. Palabas na rin yung kanyang bulaklak. Hindi ko lang alam ito mga buddy kung ano ang variety nito. At saka ini-spray din namin ito mga buddy sa ano, rubber tree ni Commander. Ayan oh. Kung gaano sila kaganda. Ito yung rubber tree pa niya na iba. Ayan oh. Yan din ang i-spray namin mga buddy sa kanyang mga halaman. Ayan oh. Tingnan nyo kung gaano sila kaganda sumibol oh. Dahil doon sa ano na yun. Pag nag-ano kayo ng bigas mga buddy, yung pinaghugasan, huwag yung itapon. Doon yung imimix ang one tablespoon na sugar na brown at saka yung foliar na pinakita ko mga buddy. Sa mahal ng bilihin mga buddy, para hindi nyo na anuhan ang kalamansi, hindi na kayo bibili. Oh. Kahit saang sanga ito mga buddy may bunga siya, namumulaklak pa yung iba oh. Kaya nagtataka kung paano nila, paano ko ginawa yun mga buddy, na pamunga, mamunga ng ganito kadami. Kahit anong sanga niya na ano. Ganun lang mga buddy ang gawin ninyo. Sana'y nakatulong ito mga buddy pagka ano yun sa inyong ano, sa inyong backyard na kalamansi. Yun lang ang gawin nyo mga buddy kung walang foliar kayong mabili na ganun. Ibang foliar naman na gamitin nyo kung walang foliar na ganun. Pero alam ko mga buddy, mayroon yun sa palengke. And then haluan nyo ng one tablespoon ng asukal na brown. Yung pagmimixan nyo yan mga buddy. Para yung dahon niya, kondisyon na kondisyon yung dahon niya. Nakarekta yun sa dahon kaagad. Sa puno niya kaagad. Tapos yung puno naman niya, maganda rin ang kanyang organic fertilizer na nakukuha. Yung ating, hindi na natin bibilihin yung mga pinag-anuhan nyo na lang ng ano ninyo, gulay, tadtadin nyo, ilagay nyo dito sa kanyang ano. Ito mga buddy, nasa paso lang ito, nasa timba lang siya oh. Nasa timba lang din yung isa. Nilagay ko lang sa siya timba, pero ang dami ko nang nakuha dito, ang dami pang nahingi ng mga kapitbahay. Pag uh, pang may ano sila ng sawsawan oh. Okay mga buddy, salamat, sana'y nakatulong mga buddy ang ating ano ngayon. Kung halimbawa nakatulong mga buddy, paki-subscribe na lang para updated din kayo sa mga ating ibang ibabahagi na video mga buddy. Okay mga buddy, good morning!